Sarap na food tripan. Meron iba't ibang klaseng cake at waffle, mga nagsasarapang rice meal. Hindi mo dapat palagpasin kapag napadayo ka ng San Miguel, Bulacan. Alam nyo ba guys na nandito ako ngayon sa five four eight Phase two, Guillermo Village, San Miguel, Bulacan, para tikman ang dinarayo dito na masarap na kainan. Ito ang Sekis Pastry, serve ng iba't ibang klaseng cake at rice meal at affordable at sobrang sulit kasi ang dami ng serving. Bali dito guys ay literal na bahay ito at kinumbert lang nila to to cafe and restaurant. Dati raw ay more on online orders lang sila. Dahil tinangkilik na nga sila ng maraming tao, decide na sila na maglagay ng dining area. Alam nyo ba, mabibilib din kayo sa dalawang mag-asawang may-ari nito. Sa sipag at tiyaga nila at pagtutulungan nilang dalawang mag-asawa, pagtitiwala na rin sa bawat isa. Ngayon eh meron na silang magandang pwesto na mas pinalaki at mas pinalawak pa. Kaya naman magiging komportable at satisfying ka talaga sa pagkain nyo. Pasok nyo naman sa kanilang store, eh, bubungad sa inyo ang malinis at mabango, very instagrammable ilang store na perfect na perfect kung mahilig ka mag picture taking. Ito naman yung mga menu na ino-offer nila. Yan, gumagawa po sila ng mga customized na cake dyan. Kahit na anong trip nyong design eh, gagawin po nila. Meron din po silang waffle na iba-ibang flavor. Meron din sila ditong rice meal set na ino-offer. Unique yung mga combination. Sobrang budget friendly lang kaya swak na swak sa budget mo. Coffee lover ka at milk tea lover, eh meron din sila. Open po sila everyday. Nagbubukas po sila ng alas diyes ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Tapos may other payment po sila na pwede nyong ibayad. Sir, tanong ko lang, kailan po kayo nag-start mag-open ng store nyo?
Ah, nag-start kami ng misis ko mag-open ng ganitong business two years ago dito sa aming ah, munting bakuran.
Paano po ba kayo nagsimula, sir?
Nagsimula kami magganito nung kasi yung misis ko mahilig siya sa mga Korean products, na-inspire siya. Tsaka dito niya in-apply yung skills niya para makabuo kami ng ganitong business. Kaya ako bilang asawa niya, nagtutulungan kami. Nag-aral na rin ako mag-bake, nag-aral na din ako ng mga basic sa paggagawa din ng mga waffle, tinapay. Kaya kaming dalawang mag-asawa, nagtuwang kami. Kaya yung business namin, napag, ano namin, napaglago namin ng maganda. Eh sa awa naman ng Diyos, eh tinangkilik yung aming business. Kaya lahat ng aming hirap at pagod, eh nagbunga dahil din siyempre sa ating Panginoong Diyos.
Sir, ano naman po yung mga bestseller nyo dito na ino-offer?
Ah, meron kaming mga waffle, ah, Milby, yung may chicken and spaghetti. Tapos meron din kaming mga cakes, mga ko- mga Korean vintage cakes and uh, yema pastillas, choco Oreo. Para pag may mga nagwo-walking customer, meron agad silang mabibili na cake dito sa amin. Ah, meron din kaming customized cakes. Pwede kayo umorder sa amin through online, Facebook, Gab Manalos and Ivory Evangelista Manalos. Kung ano ang mga gusto nyong design, walang problema. Di-design na natin yan. At meron na rin pala kaming waffle cart. Pag meron kayong mga event, ayun, pwede kayong mag-inquire sa amin sa aming waffle cart. Ma makakadagdag ng ating pampaganda sa ating mga occasion.
Sir, ano naman po ma-advise nyo sa mga gusto rin po mag-business ng ganito?
Ah, syempre, unang-una, magtitiwala tayo sa ating Panginoon, sa ating sarili, at syempre sa ating mga produktong ilalabas natin para ang ating mga customer ay masatisfied at pabalik-balikan tayo. Oh, mga ka-all goods, tara na dito sa Wafflicious by Seki's Pastry para matikman nyo ang aming mga produktong quality at goods sa inyong panlasa at inyong babalik-balikan. Open kami every day from nine A M to six P M. Kaya tara na!
So ayun guys, ito na yung in-order ko sa kanila na meron chicken spaghetti with choco waffle. May kasama na rin niya na iced tea juice. At ito yung set B nila na one hundred forty-five. Isa daw to sa bestseller nila na dinarayo at binabalik-balikan na sa kanila. Maging mga estudyante raw, eh naging paborito na. Tingnan nyo naman kasi, ang dami ng serving. Dami nito, eh solve ka talaga. Okay po, check na natin yan. Masyado akong na-curious dito kung bakit ba talaga sila dinarayo. Actually guys, natikman ko na rin yung cake nila dito. Masasabi ko nga, eh ibang level din yung cake nila. Sarap din at perfect ng pagkakagawa. Sakto lang. Di matamis. Grabe, iba rin yung atake ng spaghetti nila dito. Panalo, halatang hindi tinipid sa ingredients. Sarap siya, malasa. Sobrang goods, quality. Okay, tikman naman natin yung chicken nila. Para sa ganito kalaki at karami, eh hindi na masama. At sabi nila, eh masarap din daw yung sauce na nilalagay nila kaya ilagyan natin. Panalo din yung chicken nila dito, sobrang lambot at crispy ng pagkakaluto. Humihiwalay agad yung laman sa buto. Halatang bagong luto talaga. Okay, tikman din natin yung waffle na chocolate flavor nila. Sarap din siya at sobrang powerful ng lasa. Perfect din ang kombinasyon ng set na to ha. Chicken ka na, may spaghetti ka na at may waffle pa. Sobrang goods quality. Tapos ganito pa karami at kasarap at kaganda yung kakainan mo. Sobrang sulit dayuhin at mairekomenda mo talaga.
Mm. Sarap. Sarap nga.
Yan guys, so legit na masarap po. May take out pa ako. So ayun guys, check out nyo na dito sa Wafflicious by Seki. Yun, hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out!
All goods!
See you sa next vlog!